Okay, ah, uh, nasa ano na tayo, day five. Pero yung kasi yung day three and day four, three, day three, bumili ako, nagbabike ako nun, dapat mag-explain ako nun sa, ano, sa Caloocan City Hall o Caloocan Family Park. Dun sana tayo mag-uusap. Bumili akong pagkain, then nakita ko ng kaibigan ko. Ah, tapos nun, dun nga, di na tayo nakapag-usap nun. Then, sa day four, may event nun pero nalimutan ko. Event nun dapat mga eleven o'clock, dapat nandun na kami sa M O A kasi kukuhain namin yung ticket. Pero, pumunta ako dito, seven A M Nung pumunta ako sa room, mga hindi ko naman pala kaklase. Kaya lumayas na ako kasi alam kong hindi sila yung kaklase ko. Pumunta ako sa M O A, then nagpicture ako, then may mga event, yung event, may mga waves, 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 then eto na tayo. Gusto ko na talaga dapat umuwi nun para lang ito, gumawa ng video, pero bawal daw ako umuwi. Hindi man sa bawal, pwede ako mag-excuse, pero ayoko naman magsinungaling. Kaya ginawa ko na lang, nag-stay na lang ako dito sa M O A for four hours. Nanood naman ako konti, tapos para lang magkaroon ako ng attendance ba at malaman ko kung ano yung gagawin naming assignment. Kasi kaya kami andun, pumunta kami sa event, tapos kailangan daw namin panoorin at maggumawa ng reflection kung tungkol sa ano sa event na yon na nasa loob ng M O A. Then magre-report na kami next week. Yun lang halos yung ano, yung, uh, update ngayon, yung day three, four, and five. Meron pa akong P E mamaya. Kaya siguro madadagdagan pa siguro tong clip. Pag walang nadagdagan, ibig sabihin, ito na yung ending. Kaya, bye!